Malinaw ang mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sama-samang pagkilos, mabilis na tugon at tunay na malasakit ang kailangan upang maibsan ang hirap na nararanasan ng ating mga kababayan. Kaya naman ang mga ahensya ng gobyerno agarang kumilos alinsunod sa direktiba ng Pangulo. Una sa balita, si Faith Santiago.
Naatasan kami ng ating Pangulo, na kami ni Secretary Vince, ni Secretary Christina at ni Secretary Gibo, na magtungo kaagad dito sa Cebu para ma-assess natin yung pangangailangan. Ang instruction niya, siguraduhin natin na yung basic na pangangailangan, pagkain, tubig, at yung mga iba pang uh, immediate na need for relief, eh, ma-provide natin.
Yan ang iginiit ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian sa kanilang pagdako sa Cebu upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga kababayan sa lalawigan. Ito ay alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang mapaabot agad ang tulong sa mga naging apektado ng magnitude six point nine na paglindol sa Cebu. Dumating na ang mobile kitchen ng F O Central Visayas para sa mga residente ng Bogo upang makakain ng masustansya at mainit na pagkain. Bukod dyan, sa koordinasyon ng D O H at Office of Civil Defense, dumating sa Mactan, Cebu ang military transport aircraft na C one thirty upang iparating ang mga karagdagang gamot at supplies mula sa D O H. Umaabot sa higit nine hundred thousand pesos ang halaga ng gamot at tulong pamedikal na naka-augment sa D O H Central Visayas at ibinyahe ng C one thirty. Nirequest din ng Department of Transportation sa local air carriers ang free transport ng relief foods. Nag-abot na din ng tulong ang lokal na gobyerno ng Cebu. Binuksan ng Vicente Sotto Memorial Medical Center para sa mga medical at surgical services para sa mga nasalanta ng lindol. Kasalukuyang tumatanggap ng blood donations ang ospital ngayong araw mula seven A M hanggang two P M. Maaari kayong tumawag sa contact number ng ospital na zero nine four nine, eight eight six, five nine four six o mangyaring tumuloy sa V S M M C Subnational Laboratory. Nasa Code White Alert na din ang ospital alinsunod sa D O H at bawat complex at tertiary case mula Bogo ay agarang ipinadala sa mga specialized hospitals. Lubos na nagpasalamat din si Cebu Governor Pam Baricuatro sa tinanggap na five million pesos na financial assistance mula sa lokal na gobyerno ng Bohol. Mula sa mga karatig na bansa naman, handa at nakaantabay ang National Fire Agency ng Taiwan upang mag-deploy ng tauhan at kagamitan kung sakaling kakailanganin ng Pilipinas. Nag-abot din si Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim ng pakikiramay sa mga pamilyang namatayan buhat sa naging magnitude six point nine na lindol at paghahanda upang magbigay tulong at relief sa mga napahamak. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUNasaBalita, Congress T V.